Medyo umuulan na naman ho dito.
Pinalawig pa ni Pangulong Bongbong Marcos ang importation ban sa bigas ayon sa Department of Agriculture. Imbes na nitong October thirty-one, pinahaba pa ito hanggang sa pagtatapos ng taon ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior Pinalawig ang import ban dahil sa naging epekto nito sa pagtaas ng farm gate price ng palay na makakatulong sa mga magsasaka. Hindi naman daw ito nakaapekto ng malaki sa supply ng bigas sa bansa. Humaba ang pila ng mga pasaherong pauwi mula sa Long Undas Weekend sa ilang bus terminal sa Dagupan, Pangasinan. Sa Baguio City naman, matyaga ring pumila sa terminal ang mga uuwi na sa kani-kanilang lugar. May unang balita live si Sandy Salvacio ng G M A Regional T V. Sandy, good morning.
Magandang umaga, Ivan. Long weekend is finally over kaya ang ilan sa ating mga kababayan nagsisibalikan na sa kani-kanilang mga probinsya. Ngayong araw, may mga nadatnan din tayong kawani ng Land Transportation Office na nagsasagawa pa rin ng inspeksyon sa mga babiyahing bus.
Wala pang alas siyete kagabi nang magsimula ang influx ng mga pasaherong magsisibalikan sa kani-kanilang mga probinsya sa GovPac Road Terminal sa Baguio City. Balik eskwela at trabaho na kasi ang karamihan sa mga pasahero. Ang mga hindi nakapag-advance booking, matyagang nakapila ng ilang oras sa terminal. Isa na rito ang pamilyang ito na mula pa sa Las Piñas. Isang araw lang daw silang namasyal sa Baguio kasama ang kanilang tatlong taong gulang na anak.
Wala po kaming choice kundi i-grab po yung last na, last na ano? Last na biyahe, which is yung eight P M.
Pitong bus company ang nakapwesto sa nasabing terminal, kaya't hindi na rin nakapagtatakang dinadagsa ito ng mga biyahero tuwing peak season.
Unang-una, puro pa Manila po yan. Talagang lahat po ng bus terminal, puro fully book na rin po sila. Kaya yung pasero, ikot po sila sa bawat terminal.
Nakaranas naman ng light to moderate traffic ang ilan sa mga kalsadang dinadaanan ng mga provincial bus. Maya't mayang may traffic congestion pero hindi naman ito nagtatagal. Kahapon, nagsimula na ring dumagsa ang mga pasahero sa mga bus terminal sa Dagupan City. Pila-pila ang mga bibiyahe pabalik ng Maynila at paakyat ng Baguio City.
Punta ako ng Baguio kasi check up ko ng ano, B G H. Maghintay na lang.
Karamihan sa mga pasahero, mga estudyante magbabalik eskwela, matyagang nag-abang ng masasakyan ng mga pasahero.
Ngayon kasi ano eh, nag-aantay ako ng bus, so mamaya pa daw alas tres.
Ayon sa pamunuan ng bus terminal, tuloy-tuloy ang biyahe ng bus unit simula noong weekend. Sapat naman ang bilang ng mga bus unit na babiyahe. Siniguro rin daw nila na nasa tamang kondisyon ang mga driver at konduktor.
Ivan, may ilan na umiwas sa dami ng tao kahapon, kaya ngayong araw nagpasyang bumiyahe. Balik normal na rin ang operasyon sa mga bus terminal, gayon din ang bilang ng mga pasahero dito sa Dagupan City. Yan muna ang mga unang balita mula rito. Balik sa inyo, Ivan.
Maraming salamat, Sandy Salvacio ng G M A Regional T V. Samantala, may mga bumibiyahe pa ngayong pauwi sa kanila, kani-kanilang lugar matapos ang bakasyon nitong long Undas weekend. Kumustahin natin ang sitwasyon sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. Live mula sa Parañaque, may unang balita, si Bea Pinlac. Bea?
Ivan, back to reality na ang marami sa atin ngayong Lunes. Pero ang ilang nakausap natin dito sa P I T X ngayong umaga lang, bumiyahe pauwi ng kanilang probinsya o pabalik dito sa Maynila para raw maiwasan yung dagsa ng mga pasahero sa terminal.
Madaling araw pa lang, naghihintay na ng bus ang maglola na si Norma at Janeda. May pasok na dapat sa school si Janeda, pero ngayon pa lang sila pauwi ng Occidental Mindoro matapos ang Undas break.
Yun po kasi yung schedule namin eh, talagang Lunes. Kasi baka kahapon marami gano'n, nagpalipas kami. Baka kako ngayon, kokonti na. Kahit na makapag-absent ng, ng isang araw, okay lang, paalam naman sa teacher niya. Ipinilit po namin makasakay para makapasok rin bukas yung bata.
Ang maglola na si Yolanda at Nika, ngayon lang din nakabalik ng Maynila.
Galing sa sementeryo, de tuloy-tuloy na kami. Tapos diretso na kami magsakay ng bus. Para konti pa lang yung pasahero, hindi pa gaano ano. Pero marami na nga rin eh. Hindi na kami nakasakay ng ordinary kasi puno na. Nag ano na lang kami, aircon.
Bagamat tapos na ang Undas long weekend, may ilan naman na ngayon pa lang uuwi ng probinsya para magbakasyon.
Yung schedule ko na November three, uwi ako dahil sunod na araw, eh, babalik na ako dito sa magtrabaho.
Ayon sa pamunuan ng P I T X, kahapon hanggang ngayong araw inaasahan ng dagsa ng mga pasahero rito bago tuluyang bumalik sa normal ang bilang ng mga biyahe. Mahigit eleven thousand na ang naitatalang pasahero rito as of five A M at posible raw na umabot ng one hundred ninety thousand yan ngayong araw.
Ivan, sa ngayon, tuloy-tuloy ang dating ng mga pasahero dito sa P I T X, pero wala pa namang mahabang pila sa mga ticketing booth. Tuloy-tuloy din yung dating at alis ng mga bus dito sa terminal. Yan ang unang balita mula rito sa Parañaque, Bea Pinlac para sa G M A Integrated News.
Kabilang sa mga nagbabalikan ngayon sa Metro Manila, mga nagbakasyon itong long weekend sa mga pasyalan at maging sa ibang bansa. May unang balita live si E J Gomez. E J.
Ivan, marami na nga sa mga kapuso natin na nagbabalik Maynila ngayong November three. Yan ay matapos nilang sulitin ang bakasyon nitong Long Undas Weekend.
Gaya ng marami, ngayong Lunes, November three, nagbalik Maynila si Juvie matapos manggaling sa Thailand nitong mga nagdaang araw. Na-enjoy niya raw ang out-of-the-country travel at maraming napulot na aral.
I just arrived from, ano, actually from a one-week training in Roi Et. Uh, it's a province in Thailand. Uh, it was uh, work-related uh, activity. Actually, we are nine in the Philippines.
Nakaschedule daw siyang magtungo sa Makati ngayong araw bago lumipad sa Miyerkules, pauwi naman sa kanyang pamilya sa Guimaras.
We had a soft travel, uh, uh, a smooth travel naman po. I'm expecting naman po talaga na ano na may magta-traffic, so that's why uh, ma- mamaya lang po uh, alis na po ako papunta.
Bakas naman sa mukha ni Raquel ang beach travel na kanya raw na-enjoy sa Boracay nitong long weekend. October twenty-nine daw siya bumiyahe mula Maynila patungong Caticlan. At ngayong back to Manila, back to reality na siya, bit-bit niya ang mga masasayang travel experience kasama ang kanyang pamilya.
So masaya. Madami that night yung mga tao during ah, Halloween. Tapos meron silang mga Halloween na ginawa, yung trick or treat. Yung mga bata, madami. Madami daw mga naka-costume.
Ngayong oras daw ang pinili niyang flight para makabiyahe mula Pasay patungong Caloocan na wala gaanong traffic.
Yes, ready na. <laughs> Sa work again. <laughs> Kasi na-relax na, na-enjoy na, di ba? Yes, para mag-travel ulit. <laughs> Travel is life! <laughs>
Kaninang pasado alas kwatro ng madaling araw, hindi pa gaanong matao at hindi pa sunod-sunod ang paglabas ng mga pasahero sa arrival area. Ivan, sa baba yung arrival area at bay nitong N A I A Terminal three at kasisilip lang natin, no, hanggang sa mga oras na to ay hindi pa naman gaanong madami yung sasakyan at yung mga tao nag-aantay doon sa may bay. At dito naman, no, sa ating departure area ay from time to time lang din naman yung nangyayaring traffic build-up ngayong pasado alas siyete ng umaga. At yan ang unang balita mula po rito sa Pasay City. E J Gomez para sa G M A Integrated News.
Nagsisimula na magkaroon ng pila ng mga sasakyang pabalik sa Metro Manila sa isang lane ng North Luzon Expressway. May unang balita live si James Agustin. James?
Igan, good morning. Ngayong pasado alas siyete na umaga ay wala ng pila ng mga sasakyan doon sa Bocaue Toll Plaza nitong North Luzon Expressway. Base doon sa update na binigay sa atin ng pamunuan nitong N L E X. Bahagya lamang nagkakaroon ng traffic build-up mula po doon sa southbound lane nitong sa Meycauayan, Bulacan hanggang makarating na sa N L E X Harbor Link Interchange. Pero kanina pasado alas sais ng umaga ay may pila ng mga sasakyan sa ilang lane sa kanang bahagi ng Bocaue Toll Plaza ng N L E X. Mga sasakyan po yan na walang R F I D sticker na kinakailangan magbayad ng cash. Ayon sa pamunuan ng N L E X, umabot sa two hundred meters ang pila ng mga sasakyan kanina. Sa R F I D lanes naman, walang pila at mabilis na nakakalusot ang mga motorista.
Paglampas sa Bocaue Toll Plaza, nagkakaroon ng bahagyang traffic build-up papasok sa zipper lane. Nagbukas ang N L E X ng counterflow o zipper lane para sa mga pa-southbound na motorista mula sa Bocaue hanggang makarating na sa Balintawak. May mga galing sa bakasyon na maaga na raw bumiyahe para makaiwas sa traffic, gaya ni Maria Celestine na galing Nueva Ecija at papuntang Maynila. Sinulit naman ni Leo at kanyang mga kaanak ang tatlong araw na bakasyon sa Baguio. Pauwi na sila sa Valenzuela ngayong umaga.
Dapat inagahan talagang umalis para hindi kayo abutan ng traffic, ng heavy traffic.
Kamusta naman bakasyon?
Okay naman po.
In-expect namin pasukan ngayon. So, in-expect namin sabay-sabay luluwas lahat.
Oo. Kamusta naman biyahe?
Okay naman, dire-diretso po kami.
Samantala, Igan, sa mga oras na ito, yung mga sasakyan po na nakita nyo dito sa may area ng Balintawak, southbound lane po ito, na patagos na sa may EDSA, meron pong traffic build-up hanggang makarating na doon sa Balintawak Cloverleaf. Pero dito mismo sa Balintawak Toll Plaza, mga sasakyan na pa-northbound ay maluwag pa naman po yung sitwasyon at wala ring pila ng mga sasakyan dito sa mga lanes. Both po yan doon sa R F I D lane o doon sa mga walang R F I D. Pero may mga nakita tayo dito ngay-, ngayong umaga na nagpapakabit ng R F I D sticker. Yan muna yung latest mula dito sa North Luzon Expressway. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Warm welcome ang sumalubong sa ating pambato sa Miss Universe twenty twenty-five, Ahtisa Manalo, sa Bangkok, Thailand. Wow! Nakisaya si Ahtisa sa Pinoy fans na sumalubong sa kanya sa airport. May ilang uh, Thai fans din na nakicheer kay Ahtisa.
Bago yan, mataas na energy at good vibes ang send-off kay Ahtisa sa N A I A sa Pasay. Nagsample pa si Ahtisa ng pasarela.
Wow!
Wow! Kasama sa mga send-off ang mommy ni Ahtisa at si Miss Universe twenty thirteen third runner-up at Miss Universe Philippines National Director Ariella Arida.
Sabi ni Ahtisa, bawat outfit na dala niya ay pinag-isipan nilang mabuti ng kanyang team. From daily events, national costume at evening gown. Sa November twenty-one ang coronation night ng Miss Universe twenty twenty-five.
Woohoo! Let's go, Ahtisa!
Let's go!
Finally, I'm gonna be on the Miss Universe stage. And you know, with the preparations and everything, I made sure that I'm physically fit to be here. I made sure that everything, there are no stones left unturned.
Gusto mo bang mauna sa mga balita? Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube at tumutok sa Unang Balita.